Kaya lang nung hinigpitan ko naman, naglalak siya. Ibig sabihin may problema yung ating knuckle bearing. Then pag naangat to, pwede na natin tanggalin to. Ito kahit luwagan nyo lang. Ito, luwag lang yan. Kailangan pa pala tanggalin to. Itong dalawa. 30 mm. Ayun o. Stuck up. Natanggal na natin. Ito nga yung nangyari. Yan o. Nag-stuck up na nga bearing. Panggama talaga siya. Panggama 200. Ayun o. Di ba magkaiba? Ayan. Saktong higpit lang. Diba? What's up mga tol? <clears throat> Welcome back to my channel. And for today's video ay gagawin natin to si Gamma, si Neon. Ayan. Papalitan natin siya ng ball race or knuckle bearing kasi naglalak na to eh. Ayan o. Mahirap iliko ng pakanan kasi naglalak. Noong una kasi ano to, maluwag, lumalagatok siya rito. Tapos hinigpitan ko lang. Kaya nung hinigpitan ko naman, naglalak siya. Ibig sabihin may problema yung ating knuckle bearing. So ngayon yun gagawin natin ngayon. So simulan na natin. So yun, tanggal na natin yung pairings mga tol. Ang gagawin na natin is iaangat natin to. Kailangan maangat yung gulong eh. So meron ako dito yung jack. Then pag naangat to, pwede na natin tanggalin to. Na mga tol, naang na yung gulong, umikot na. Ginakan ko lang. So simulan natin tanggalin to.
Ito yun guys, oh, mga tol, oh. Lumalagitik ko. Naglalak. Yan. Kapag nililiko. Kaya minsan parang ayaw lumiko. Yung mga tol, ito kahit luwagan nyo lang. Ito, luwag lang yan. Tapos tanggalin nyo na lang to, yung dalawang maliit dito. No. And then pag natanggal nyo na yan, nalawagan nyo na, matatanggal na yan. Kailangan pa pala tanggalin to, itong dalawa. Kasi hindi siya lulusot. Kasi ano, may liig siya. Hindi siya lulusot dito. 30 mm. Kailangan palang tanggalin yung ano, mga tol, susian. Ito na yung pinakasira niya mga tol. Oh. Ayun oh. Stuck up. Yan. Ito na mga tol, natanggal na natin. Ito nga yung nangyari, ano. Nag-stack up na nga yung bearing. Ito yung sa ibabaw. Sa ibabaw medyo okay pa, yung ilalim niya lang talaga. Ayun, stuck up. Ito yung ipapalit natin na bearing. Ito, ayan. Na-order ko to mga tol sa Shopee. Panggama talaga siya, panggama 200. Sabi nung pinagbilihan ko, pinag-orderan ko, swak daw talaga to panggama. Ball race na to mga tol. Ball bearing na siya, ball type. Ito kasi, knuckle. Ayun o. Di ba magkaiba? Tsaka mas matagal ang buhay nito, itong bearing na to, compare dun sa knuckle bearing. Kaya ito na yung in-order ko. Sana kumasya. Ayan, kasya naman. So, kabit na natin.
So yun, okay na mga tol. Ayan. Saktong higpit lang. Huwag masyado mahigpit. Kasi baka maipit naman yung bulitas. Ayan. So yun na mga tol. Okay na. Lambot na. Shout pala kay Otoy. <laughs> May audience tayo. Dito okay na. Yan. Kakabit ko na lang yung gulong tapos yung pairings. Tapos okay na to, pwede nang gamitin. So may update ko kayo. So yung mga tol, ito na siya. Okay na. Nalagay ko na yung gulong pero hindi ko pa nakabit yung pairings. Yan. Nilinisan ko pa kasi. Pero ito, nakaangat yung gulong niya. Para lang makita nyo na malambot siyang pihitin. Diba? Malambot na siya. Hindi na siya nag-stuck. Yan, dati pag pinaling mong ganun, naglalak siya. Ayaw niya na umikot. Kaya bibiglain mo. Ngayon okay na siya. Yan o. Wala na siyang alog. Okay mga tol. Hanggang dito na lang ating vlog sa araw na to. Maraming salamat. God bless.